Ayan na guys. Ito na yung carpet na binili natin dun sa Shimamura guys. Ano lang yan, sale, kaya mura lang siya. Nisen yen gurai, mga ganon. Nisen haku nijuhachi yen. Yung eksaktong price niya. Kasama na yung tax doon. Kulay gray siya guys. Medyo mabalbo ng texture niya. Ganyan siya. Ayan. Yung pagkahinawi ng paa mo, nagbabago. Yan. Kasi magtataglamig na dito. Tapos yung isang carpet natin eh, walang kapalitan. Kaya bumili ako. Nagkataon na, alam nyo na, naka-LL tayo ng konti. Joke. Hindi, nagkaroon tayo ng time para tingin-tingin. Kaya binili ko siya para sa taglamig, masarap siya sa paa. Hindi malamig. Malamig kasi to guys, itong tinatapak. <laughs> Hindi niyo nakita pa ako. Ito malamig to pagka winter, pag taglamig na. Kaya may mga carpet dyan sa may paanan ng upuan. Para nang sa ganun, medyo mainitan yung paa natin. Hi guys! Dito tayo ngayon sa store ng pinagtatrabahuhan ko. Meron kasi akong ticket na pwede mong ipambili sa kanila. Kaya bibili tayo gamit yung ticket na yon. Bibili guys. Meron pa tayong sanseng. May pagbibigyan kasi ako ng pagkain. Ayan o. Yan yung mga ginagawa namin guys. Eto, naka-display dito. Ay, wala yung ano. Ayun, meron, meron. Andito guys. Ayan o. Ayan. Dito tayo guys ng ating babaunin.
Ang ating menu for today, walang kamatayang adobo. Napakuluan ko na to kagabi guys. Isasanggutsa ko na lang to. Ayan. Sanggutsa natin siya. Ayan na guys. Ganyan ako magluto ng adobo. Pinakukuluan muna namin sa lahat ng sangkap. Toyo, suka, paminta, sibuyas, bawang. Pinakukuluan namin. Tapos, pagka malambot na, isasanggutsa na. Ayan. Prito-prito muna ng konti. Tapos, yung pinagpakuluan na yan, oh, ibabalik din yan. Babalik din dito. Hanggang sa matuyuan ng sabaw. Okay na yung chicken natin guys. Kaya balik na natin tong pinagpakuluan. Ganyan lang. Siya nga pala guys. Ito yung binili natin kahapon ng hapon. Yun dun sa video ko na nagpunta ako. Ayan o. Ito yung ginagawa namin guys. Ayan. Meron siyang salad yan guys. Rice paper kung tawagin. Binalot sa rice paper. Yung pagbabalot niyan, yan yung ginagawa ko guys. Ayan. Meron siyang roast beef, hipon, tsaka salmon. Fresh yan ha. Fresh. Ngayon, ito yung ibibigay ko dun sa pizza na pinagtatrabahuan ko dun sa bata. Vietnam gin siya. Nakakatuwa kasi siya. Kaya sabi ko, bigyan kita nito. Ang ginamit ko lang dyan is yung ticket na binigay din ng pinagtatrabahuan ko. Yan guys, yan. Dyan ako nagtatrabaho. Nakakatuwa kasi siya guys. Jolly. Tapos mabait. Binigyan niya ako ng ano nila ng noodles ng Vietnam. Kaya sabi ko, bibigyan kita pagka nagka-time ako. Kasi minsan, pag umuwi kami, may mga sale dyan sa mismong pinagtatrabahuan ko. Eh, nung time na umuwi ako, wala. Kaya sabi ko, bibilan ko na lang siya sa mismong store. Kaya yan, binilan ko siya. Yan na yung ating adobo, guys. Etong chicken na to, guys, nagpunta kasi kami nung Sabado dun sa aking kaibigan. Nag-birthday siya sa Umise. Nagtatrabaho pa kasi siya sa Umise. Nag-birthday siya, inimbitahan niya kami ni Inday. Ngayon, nakakuha kami ng, may nagbigay sa amin ng whole chicken, isang buong manok guys. Kaya yan, inadobo ko. Masarap kasi ang adobo na may buto pa. Dito kasi, ang may mga buto lang is yung legs at saka yung wings part. Gusto ko yung hanggat maaari buo sana. Kaya yan, nakakuha tayo doon, may nagbigay. Kaya inadobo ko siya ngayon.
Ito na yung ating adobo. Ayan o guys, oh, ang lambot na niyan. Grabe. Gusto ko yung ganyan guys, yung tuyong-tuyo. Tapos na yung ulam natin para sa ating tanghalian. Paborito rin yan ni Hapon guys. Tapos meron na rin tayong pambaon. Siguro yung konti lang kasi niluto ko. Yung kalahati niyan siguro gagawin ko apritada. Yan, balot-balot na tayo guys ng ating baon. Tuyong-tuyo na talaga siya. Wala na siyang kasabaw-sabaw. Konti lang. Masarap magngat-ngat ng buto guys. Ay, wag tong leg. Ito na lang. Good vibes tayo ngayon guys. Ganda ng araw eh. Wow. Yan. Nakakain na rin kasi ako. Meron pa ditong 5 peraso. Yan yung uulamin namin. Para mamaya, pagka inano ko, nilagay ko na siya sa baunan, malamig na siya. Ito na rin yung kanin guys. Alayin ko na rin. Mag-ano na tayo ng kanin. Mag-pack kasi para lumamig. Lalagay ko kasi siya sa obento bag. Sa ano, sa bag. Magsandok na tayo ng kanin. Taas ng lagay ng kanin ko guys eh. Dito lang natin lalagay. Baunan kong maliit. Yan, konti lang. Tama lang. Kasi masyado na tayong lumulusog. Ayan. Ganda ng araw, pero medyo malamig. Ayan guys, break time na namin. Yun yung adobo natin. Dilim na sila guys. Kain tayo. Sarap.
May baon tayong dessert, guys. Ayan. <laughs> Meron tayong ubas. Bye.